Mga kapuso, PRO-6 nagpatigayon sang inspeksyon sa mga terminal sa Iloilo City kasunod sa pagdagsa sa mga pasahero. Malaba nga pila sa mga pasahero sa mga terminal naeksperyensyahan sa besperas sang piyesta minatay. Si Zen Kilantang Sasan nakatutok live sa Barangay Camalig Jaro sa Iloilo City. Zen, kamusta dira?
Jert, naka-heightened alert status ang kapulisan na tubtob November 3 agud masiguro ang kalinong kag katawhay sa pag-obserbar sang Piyesta Minatay sa Western Visayas.
Ngayong araw na ito, ito nga yung travel day.
Personal nga ginpadulungan ni PRO-6 Regional Director Brigadier General Josefino Ligan ang mga terminal, pantalan kag patio sa Iloilo City kaina sang aga. Gininspeksyon sini ang sitwasyon sa mga pasahero kag mga nagaduaw sa mga patio. Ginchikar man sang direktor ang mga PNP personnel sa lugar kag ginpahanumdom nga mangin alerto subong nga tigkalalag.
Makikita nyo naman din na nandoon yung LTO natin, yung LTFRB, present talaga sila. And just to ensure yung mga kababayan natin na pumupunta, makakabalik sa kanya-kanilang probinsya, maayos at mapayapa at matiwasay.
Diri sa bus terminal sa Barangay Camalig, Jaro, alas 11 pa lang kaina sang aga, malawig na ang pila sa diin masobra 3,000 nga mga biyahero ang nakabiyahe na. Kun sang una, nagalabot sa 20 minutos ang hulat sa mga bus driver. Subong, wala pa 5 ka minutos, nagahalin na ang bus bangod madasig mapuno sa mga pasahero. Malawig nga pasensya ang dala sang sumalakay agud makabakasyon.
Subong lang kami first time nga nagbiyahe, miss nga amo ning experience amo ni Kapa.
Sa Tagbak Terminal, may mga naghingagaw man nga magbiyahe. Ang pamilya ni Manang Mary Ann mabisita man sang minatay sa Lemery, Iloilo.
Mapuli kay kami kay bal-an mo nga maduaw man kami to sa amon nga nagkaramatay, damo daan.
Suno sa dispatcher sa mga PUV, alas 7 lang hasta ang ila biyahe, apang kun may mga pasahero pa, maga-extend sila tubtob 7:30 PM.
Kung in case nga maubos ang unit, gatawag kami to sa amon nga opisyal nga wala kami di unit para ma-cater lang namon tanan nga makapuli.
Naka-standby ang assistance desk sang LTO, LTFRB kag PNP in kaso nga may mga reklamo ang mga pasahero.
Jert, as of 5 PM, madamo pa nga mga pasahero ang naghingagaw nga magpauli sa ila kaprobinsyahanan. Pasalig naman sang tagdumalahan sang bus terminal nga wala sang sumalakay nga mas stranded bangod bastante ang ilang mga bus unit. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang Sasa.